Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, isang N P A patay sa engkwentro sa Masbate. Philippine Navy nagpadala ng warship sa Sabina Shoal. Pangalan ni P B B M wala sa National Drug Information System ayon sa P D E A. Dagdag singil sa kuryente, ipatutupad ng Meralco ngayong Mayo.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang miyembro ng New People's Army o N P A ang napaslang sa engkwentro laban sa mga tropa ng second Infantry Battalion sa Barangay Holihogon, Mobo, Masbate. Ayon sa militar, umabot ng sampung minuto ang palitan ng bala sa pagitan ng mga tropa laban sa sampung armadong N P A na nasa pamumuno ni Kamayong. Nasamsam sa mga rebelde ang limang baril, assorted magazines at iba pang mga dokumento. Nag-deploy ang Philippine Navy ng warship sa Sabina Shoal sa gitna ng di umano'y pagbabalak ng China na magsagawa ng reclamation activities sa naturang lugar, ayon kay spokesperson for the West Philippine Sea Commodore Roy Vincent Trinidad. Dagdag ni Trinidad, mag-iimbestiga ang Navy para malaman kung sino talaga ang responsable sa paglalagay ng crushed coral sa area. Ayon sa spokesperson, hindi sila papayag na magkaroon ng reclamation sa Escoda Shoal dahil ito ay nakapaloob sa teritoryo ng Pilipinas. Sumagot naman ang China sa mga naturang alegasyon. Saad ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Wang Wenbin, pawang haka-haka umano ang pinagsasabi ng Pilipinas na naglalayon lamang na siraan ng China sa international community. Klinaro ng isang opisyal ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A na wala sa kanilang records ang pangalan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Sa ikatlong hearing ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs nitong Lunes sa umano'y P D E A leaks, sinabi ni P D E A Legal and Prosecution Service Acting Director Francis Del Valle na hindi kailanmay lumabas sa National Drug Information System ang pangalan ng isang Bongbong Marcos alias Bonget na subject ng kanilang twenty twelve pre-operation report. Inamin din ni Senator Bato de la Rosa na hindi niya mismo nakita ang sinasabing dokumento noong siya pa ang namumuno sa Philippine National Police. Pagdidiin pa ni Del Valle na ang sinasabing leaked documents ay purely fabricated at hindi nila ito mismong ginawa. Magkakaroon ng zero point four six peso per kilowatt hour na dagdag singil sa presyo ng kuryente ngayong buwan ng Mayo ayon sa power distributor na Manila Electric Company o Meralco. Saad ng Meralco, ang nasabing dagdag singil sa kuryente ay kasunod ng pagtaas ng presyo ng generation charges dahil sa limitadong supply sa Luzon.
May katumbas ito na karagdagang singil mula ninety-two pesos hanggang two hundred thirty-one pesos depende sa konsumo ng kuryente ng isang residential owner. Matatandaang noong nakaraang buwan nang magpatupad ang Meralco ng halos pisong bawas singil sa kuryente dahil naman sa pagbaba ng transmission charges. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.